Sadyang ginagalit ni Gadon ang taong bayan. Dapat pa ba siya na magtrabaho sa ating gobyerno? Dahil ang nagpapasahod sa kanya ng taong bayan ay sadyang ginagalit ni Gadon. Una nang sinasabi niya na umano'y haka-haka lang ang sinasabi ng taong bayan na talamak ang kahirapan, which is totoo naman na lumabas nga sa survey ng S W S na umano'y umabot ng fourteen point two percent ang kahirapan sa ating bansa dahil sa dami ng nagugutom at nineteen percent ay nasa Metro Manila. Ngayon sinasabi na haka-haka, hindi umano totoo dahil nakikita niya maraming tao sa mga malls, traffic at marami na umanong nakabili ng sasakyan. Naku po, Gadon, mukhang ang tinutukoy mo na mga mahihirap ay mga mayayaman na nakakotse at pumupunta palagi sa mga mall. At tandaan natin, Mister Gadon, aha, hindi ibig sabihin na pupunta ka sa isang shopping mall ay mayaman ka na. So hindi pa nakontento sa ganyang uh, sinabi itong si Gadon. Ngayon may panibago naman siyang tirada sa mga driver naman, Jeepney driver at mga tricycle driver naman po ngayon ang binabanatan nitong ni Gadon. Mga kababayan po natin, jeepney driver daw ay nagrereklamo, mahal daw bigas, pero naka-iPhone ten, nagrereklamo kasi naka-iPhone ten lang, walang pambili ng bigas. Bakit driver naman ngayon ang pinapakialaman ni Gadon? Wala na bang karapatan ang isang naka-iPhone X ah, magsalita na nahihirapan o mahal ang bigas? Dahil sobrang mahal naman talaga. Halos umabot na nga ng eighty ang kilo, ah, ngayon ay nasa gutter na ng seventy at posibleng tataas pa po. Ano ang solusyon? Sabi ni Bongbong Marcos, importation. Importation para durugin ang mga local farmers po natin at tiba-tiba naman itong mga importer at ang mga nasa Department of Agriculture, particularly yung nasa N F A nga po. Lalo na pag nabigyan sila na naman ng kapangyarihan na sinusulong ng taga-House of Representatives. Naku po, alam naman natin na hindi pa nga po tapos itong issue sa N F A kung saan binenta sa mga traders ang mga bigas na murang halaga na supposed to be ay mapupunta sa atin. Makakabili na sana tayo ng hindi man twenty, twenty-nine o thirty-two sana per kilo ng bigas. Ngunit ibinenta naman sa mga traders. Bakit? Siyempre, para kumita naman itong si administrator. Ngayon po mga kababayan na ang sinasabi ni Gadon, ah, na kapag ka naka-iPhone X ka, hindi ka mahihirap. Nasaan nang galing ang logic ah, ng taong ito at bakit niya sinasabi na kapag naka-iPhone na daw, hindi na dapat magrereklamo sa mahal ng bigas. Naku po, karapatan ng bawat Pilipino na magrereklamo.
Ah, lalo na kung hirap talaga makabili ng bigas na sobrang mahal. Kung hindi naghihirap ang mga Pilipino, ay anong ibig sabihin nito, ha? Nakabalandra ang mga malalaki at makakapal na mukha nitong si Romualdez, B B M at kung sino pa dyan na mga politiko tuwing namimigay ng ayuda. Ang tanong, ah, pera nyo ba ang binibigay nyong ayuda? Bakit pagmumukha nyo ang nakalagay dyan? Para isipin ba ng bawat Pilipino na galing sa pera nyo, galing sa bulsa nyo ang ayuda? Sir, mahiya naman kayo. Ah, pera po yan ng taong bayan. Kaya hindi dapat pinapaskil yung pagmumukha nyo dyan. Unang-una, hindi dapat kayo namimigay mismo ng ayuda dahil mahahaluan ng pamumulitika yan. Parang ito po ay advance na, ha? Advance na pamimili ng boto dahil uh, sa susunod na taon ay eleksyon na. So kaya iwasan nyo po, dapat ang ahensya ng ating gobyerno na lang, kagaya ng D S W D, ang mamimigay po ng ayuda dahil yan po yung mandato nila, hindi yan mandato ng congressman, presidente po ng ating bansa. Pero ngayon, eh, mukhang pakapala na lang para makakuha ng atensyon at para sabihin ah, na sila ay nagtatrabaho. Hindi nyo po trabaho ang mamimigay ng ayuda. Congressman, ang trabaho nyo po gumawa ng batas at gumawa ng mga batas na masolusyonan ang paghihirap ng ating bansa. Mister President, trabaho nyo po ha na mag-engganyo ng mga investors na pumasok sa ating bansa. Hindi yung mag-ikot po sa buong bansa para mamigay, mamimigay ng ayuda. Unahin po natin yung solusyon sa tropik, tro, trapiko, solusyon sa mahal na mga pangunahing bilihin, at hindi lang po yan ang problema ngayon. E baka pwede mong sagutin ang tanong ng taong bayan. Totoo nga ba ang gumagamit ka ng pulburon? At kung hindi naman, hindi magpapulburon test ka para naman malaman po natin. At bakit nyo ah, gustong patahimikin itong si Mister Morales ah, dahil sa kanyang mga expose diyan sa P D L X? Bakit dinudurog ngayon ni Jinggoy Estrada ang uh, tunay na pagkatao ni Mister Morales? Na kung totoo sin ang mga kaso niya nga, eh, talagang dismissed naman. Eh, tuloy, nasupalpal po itong si Jinggoy Estrada dahil sa kanyang pagiging pakialamero, ah, sabi niya trabaho niya daw. Eh, trabaho mo ba na personalin ang isang resource person ah, na humarap lang sa Senado, magsalita kung ano ang kanyang nalalaman, which is hindi naman siya yung nag-allegation uh, kay uh, Mister President na umano'y gumagamit itong white substance. So, Lunes po ay may uh, pagdinig na naman, mga kababayan po natin. Kaya abangan po natin kung ano po ang mangyayari. Dahil iba't ibang issue ngayon ang pinapalabas po nila para nga naman ma-divert ang usapan. Uh, extrajudicial killing gusto nila imbestigahan. I C C pinapainit na issue. Issue kay Mayor Alice Guo, issue sa West Philippine Sea. Lahat po yan para ang taong bayan dito tututok at hindi dito sa issue ng P D E A. Ngunit nagkakamali sila.
Dahil napakarami po mga kababayan po natin yung nag-aabang. Ano ang lalabas na katotohanan dito sa P D L X. Ang importante naman talaga ay malaman natin ang katotohanan. Hindi naman talaga ang purpose nito ay para maparusahan kung sino ang gumagamit. Hindi po yan ang purpose. Ang purpose natin ay mapatunayan lang. So, paano natin ma-deny yan? Eh di magpa-pulburon test na po kayo. At itong si Gadon, eh mukhang nababangag na rin po mga kababayan po natin itong si Gadon. Ano? Dahil sa kanyang mga pinagsasabi uh, na mukhang hindi niya naman trabaho, uh, nasitahin ang isang Pilipino kung nakabili ng iPhone. Ah, ang trabaho niya is Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Magbibigay daw ng advice sa presidente at ipaalam kung kamusta, ano ang status ng buhay ng bawat Pilipino. Solusyonan ang kahirapan, nasaan yung zero hunger, o, saan nga nga mas lumalala pa. Kaya palagay ko, itong si Mister Gadon ay dapat nang mag-resign dahil siya ay kahihiyan sa ating gobyerno, mga kababayan. Yan po yung ating panibagong update, reaction at komento. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.